Samahan niyo ako mag-pump sa trabaho at sasabihin ko sa inyo isa-isa yung mga ginagamit ko kung gusto niyo ring malaman kung ano nga ba yung kailangan ninyo kapag magpa-pump kayo sa trabaho. Unahin natin sa pump, yung breast pump na ginagamit ko ay yung sa Doctor Ayla. Sobrang mura nito mga mi, promise. Wala mang isang libo pero ang dami niyang nakukuhang milk. Sa storage bag naman, ang ginagamit ko ngayon ay yung Sun Mom kasi nga hinahati ko yung nakukuha ko dahil hindi naman ganun karami yung breast milk na iniinom ng anak ko kapag wala ako sa bahay. Gumagamit din ako ng breastfeeding cover kapag nagpa-pump ako kasi nga minsan alam nyo na yung mga damit ko, hindi ganong cover yung katawan ko. After thirty minutes, so ganito karami yung nakuha ko using my Doctor Ayla breast pump. Isang beses na lang ako nagpa-pump ngayon sa trabaho, dati dalawang beses, kaso hindi kaya ng schedule kaya ayon, once na lang muna.
Isang
Lahat ng ginagamit kong pang-pump sa trabaho, ilalagay ko yung link para kung gusto nyo ring mag-pump, eh alam nyo kung saan kayo bibili. Wala kaming breastfeeding station, kaya dito ako sa faculty namin nagpa-pump. Tapos wala din kaming ref na lalagyanan ng gatas, kaya nagdadala ako ng bag ko, insulated bag ito. Maglalamig talaga siya or matagal yung lamig niya kapag nilagyan natin siya ng ice bricks. Yung ice bricks naman, goods na yon, lalamig talaga yung breast milk, so hindi masisira yung milk na pinump natin sa trabaho. eight ounce yata yung nakuha ko dito kung di ako nagkakamali. So yung last day din ng anak ko ay seven A M tapos nagpump naman ako ng twelve P M. Nilalagay ko lang sa bag hanggang makauwi ako ng three P M sa amin.